Ayan, good morning mga KaTunay. Dahil it's Sunday, let's ride today.
Medyo may konting uh, risky. We are here, Villa Manuela.
So ayan mga KaTunay, ito na tayo. Sinasabi ko, seaside. So ayan mga KaTunay, kain na tayo.
Ayan mga KaTunay, ito na ulit tayo sa traffic kanina. Whew! Grabe! Dito na tayo sa ating hometown. Ayan! Good morning mga KaTunay. At syempre, good morning Cauayan City. Ayan, napakaliwanag. So meron tayong ride today mga KaTunay. Ano? Syempre, makakasama tayo sa DYablo M C Group. Ayan. So ang uh, usapan namin is uh, Mount Kilang Pass sana. Kaya ang kaso, eh, yung isang uh, kagrupo doon eh, nag-confirm sa tropa na taga doon sa Apayao, eh maulan daw. So medyo mahihirapan tayo ron pagka bigis. Ayan, malalaking motor ang uh, dala natin dahil uh, may konting uh, trail siya, may light trail. So nag-reroute kami, uh, ibang uh, ride. So syempre seaside tayo ngayon, uh, tabing dagat yan. Mag-brunch uh, kami doon, yan. Uh, breakfast and lunch. So ayos pa rin yung ride dahil uh, tabing dagat. So ayun, uh, time check, uh, four o'clock in the morning. So magmamadali na tayo dahil ang meet up place natin is sa uh, San Manuel, Isabela. Let's go. So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa San Manuel, Isabela. Yan, good morning po. Good morning sir. Meron po. Sige po. So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa Mallig, Isabela. So dinaanan natin yung mga kasama natin dito. Ayan, so gas up muna. And then uh, tara tayo ng uh, Tuguegarao. Ayan, let's go again. Ayan.
Whoop, whoop. Ayan, medyo dumadami na ang uh, tao mga KaTunay. Dahil uh, Sunday today, yeah. Uh, papunta sila ng uh, merkado. Yeah. Kung uh, alam nyo po yung merkado is uh, papunta sila ng uh, palengke. Kaya mga KaTunay, approaching uh, Tuguegarao na tayo. Dito na tayo sa Santa Maria, Isabela. Medyo may konting uh, twisties. So ayan mga KaTunay, welcome Tuguegarao, Cagayan. Ayan oh. Woo! Buntun Bridge. Good morning, Cagayan. Ayan, good morning, good morning, mga bossing.
So yun, dito na tayo sa McDo.
Let's go, let's go. Ayan na, si Idol Gelen. Siya yung misis niya. Uh, Reggie, oh. Boss Reggie. So time check, seven o'clock in the morning. Yan, medyo marami na sasakyan kaya precaution lang at uh, para safe ang uh, ride natin syempre. Ayan, so nasa two hundred kilometers pa. Almost. Na tunay, dito na tayo sa Gattaran, Cagayan. So yun mga tunay, we're here at uh, Lalo. Ayan, Shell Lalo. Ayan. So tayin natin yung iba nating uh, kasama dito. Regroup tayo dito. Ayan mga tunay, gear up na ulit tayo. So nag-connect ulit kami ng Packtalk ano. So kailangan lang pala i-update yung ano, yung uh, main, yung edge. So ayun, okay na. Let's go na. Dire-diretso ng biyahe natin. Medyo malayo-layo pa tayo. Alright, let's go.
So yung mga KaTunay, ito na muna tayo. Pahinga. Ayan. Ito yung lineup natin. Ayan. C F Moto. Uh, B M W F seven hundred. Ayan. Motor natin versus ito. Uh, G S A R twelve hundred, V-Strom six fifty. At syempre putang ina, pinakagrabeng motor. Ayan o. Uh, S one thousand X R. Ito yung ano, yung uh, modelo. Ano? Grabe. Miss Venturi. At saka si Madam. Let's go. Misis ni Boss Gelen, ang nakamotor din.
Ayan mga KaTunay, approaching uh, Abulug, Cagayan na tayo. Ayan. So ayan. Dito daw. Pin pinapapasok tayo dun sa kampo, kuya. Oo. Sin sumenyas yung ano eh. Sumenyas. Oo, yung pulis lumabas eh. Ayan. So dito na tayo mga KaTunay. Meron pa tayong dadaanan dito sa kampo. Ayan, ayan oh. National Police Commission, Curva, Pamplona, Cagayan. So merong sasama sa atin dito na yung C O P daw nila sasama. Ayan. Ayan, good morning sa ating mga kapulisan. Whew. So ayan, gear up na ulit tayo mga KaTunay. Ayan oh. So kasasama si uh, C O P ng uh, Pamplona sa atin. Ayan. So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa Sanchez Mira. <laughs> Lapit na, Sanchez Mira. Susunod na bayan, Claveria, Santa Praxedes, at ayun na, Pagudpud na. So ayan, sama-sama pa rin.
Yan mga KaTunay, welcome to Claveria. Yan, after ng Claveria, Santa Praxedes. At ayun na. So mag-gas up muna tayo dito. Around sixty kilometers na lang yung fuel range ko. Yan mga KaTunay, mula dito sa Santa Praxedes, medyo masisilayan mo na yung uh, dagat. Andiyan, andyan na sa tabing uh, bundok. So yan mga KaTunay, tapos na tayo. Karga. To, diretso na to ng uh, Pagudpud. Rolling lang, rolling. Mainit. Ayan mga KaTunay, bundok na tayo. Ayan, ng uh, Santa Praxedes. So yan mga KaTunay, approaching Patapat Bridge na tayo. Nas nasisilayan ko na yung dagat. Woo! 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 Ayun na yung dagat mga KaTunay. Woo! Grabeng biyahe. Solid. Yun lang. Meron natang uh, problema dito. Detour. May landslide. Yan, dito muna tayo sa gilid. At napakainit.
So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa Pancian, uh, Ilocos Norte. So ayan, inabot tayo ng uh, traffic dahil uh, as usual yung uh, landslide. Ayan. So one way lang siya, may naghahakot. Nililinis pa lang nila yung uh, landslide.
So ayan mga KaTunay, go na tayo, go na. Ayan. Woo! Grabe. Tignan nga natin kung ano ang uh, nangyayari dito. Kung bakit uh, ganun na katagal. Ah, pucha, grabe naman pala oh. So, ito na lang yung ano, lugar na hindi mo namamalayan na nagla-landslide na lang dire-diretso. So, grabe. Katakot. So, ayan mga KaTunay, welcome to Patapat Bridge. Woo! Solid. Ayan mga KaTunay, nag-picture taking lang tayo dun sa Patapat Bridge. So papunta na tayo dun sa destination natin, sa Pagudpud. Woo! Grabe. Grabeng init. Grabeng uhaw. Grabeng gutom. Ha, sakto to. Eksakto, eksakto. Yon. Yan. Pasok tayo ng uh, Saud. Yon. Villa del Mar. So ayan mga KaTunay, we are here. We are here. Villa Manuela, Ilocos Beach Resort. Grabe! Napakalayo.
So ayan mga KaTunay, ito na tayo. Yung sinasabi ko, seaside, di ba? Hindi man natuloy yung uh, mountain ride namin sa Mount Kilang. Dito naman kami sa tabing dagat ngayon. Ayan. Siyempre kasama yung mga DYablo M C. Ayan. Ito ang uh, view ngayon. Yan o. Oh. Solid. Ito ang the best sa seaside. Ano, habang uh, hinihintay natin yung uh, pagkain natin, eh, pwede kang mag-relax. Uh, mga kasama natin.
So yun mga KaTunay, kain na tayo. Kain natin. Kain na sila. Let's go. Let's go. So yun mga KaTunay, gear up na tayo. Yan oh, napakalakas ng hangin. Yan. Baka maabutan kami dito ng malakas na ulan eh. So, gear up na. Goods na yun. Yan. Kain na tayo.
So ayan mga KaTunay, all goods na. Nakagirap na lahat. Larga na. Yan. So ayan mga KaTunay, papunta na tayo. So meron tayong uh, tawag dito, dadaanan saglit. Yan. Yung uh, tinatawag daw nila na Little Batanes. Yan. So ang labas is uh, sa Hanas na daw. So let's see, let's see, let's see. Yun oh, mukhang maganda. Kasi katabi na namin yung uh, electric fan eh. <laughs> Mukhang okay nga. Yan. So I love Kaparispisan. Yan. Grabe. Little Batanes. Wow, putya, grabe. <laughs> Woo! Oo nga no. Puta ina. Little Batanes. Tibay. Woo! Galing ano? Galing ni Lord. So yan mga KaTunay, nakalabas na kami ng highway. So parang uh, mas malapit doon ano. Pagka uh, dumaan ka doon.
So yan mga KaTunay, dito na uli tayo sa traffic kanina. Dito sa may Pansyan. Ayan. Traffic pa rin. Grabe. Ayan. Hindi, walang pwedeng uh, gumo, maski motorsiklo.
Ayan mga KaTunay, gumalaw na. Pero sigurado maputik banda ron. Dahil yung uh, dinaanan namin kanina medyo mahabang ano eh, ma alikabok eh. So pag naulanan, matik, putik.
Sarap. Woo! <laughs> Ito ang sinasabi ko, mainit na biyahe tapos umulan ng malakas. Sarap, di ba? Sarap. Ay na nag-enjoy ako pag umuulan, lalo na pagka pauwi. Yan. Kasi malamig. Yan. Mas gusto ko yung ganito kaysa yung napakainit na biyahe. So yan mga katunay, andito na naman tayo sa Magapit. So yan mga tunay, we're here at uh, Alcala, Cagayan. So malapit-lapit na tayo ha sa Tuguegarao. Yan, konti na lang. Woo! Yan mga katunay, we're here at Tuguegarao, Cagayan. Woo! Ah, ha. Grabe na namang ride to mga katunay. Solid. So yan, ah, dito na sila Bossing Gelen, ayan, tsaka yung uh, misis niya. So ihatid kami sa labasan dito sa Tuguegarao at <laughs> hindi namin kabisado tong lugar na to. <laughs> Baka mawala pa kami rito. Mahirap kaya rito sa loob ng Tuguegarao pagka hindi mo kabisado. Ayan mga katunay, way to uh, Enrile na ulit tayo. Kung saan tayo dumaan kaninang umaga, doon din tayo ulit dadaan ngayong pauwi. Yan. Yan. Malapit na lang to at uh, kanain na lang natin ng uh, smooth lang, kanain natin ng safe para good ride syempre. <laughs> Yan, maambon na rin. Woo! Sige, buhos mo na para makaligo na. Yun mga katunay, andito na tayo sa Roxas Isabela. So, konting uh, usog na lang at uh, tayo ay uh, makakauwi na rin. So si B M King is uh, dito na ulit sa San Manuel. Ayun, at uh, kami ni Pare Jeff, eh pa pauwi kami ng Kawayan at si Pare Reggie naman eh pauwi ng Santiago City. So maghiwa-hiwalay kami mamaya. Yes po, salamat po. Till next ride po. Thank you po.
So ayun, dito na yung uh, hiwalayan. Okay. Ingat ba sa Reggie ah? Kanain mo lang ng safe. Next ride. Ayos, ayos, ayos. Ayan na. Yun yung hiwalayan mga KaTunay. Si Reggie. <laughs> Bossing, salamat. Ah, okay. Okay pare. Sige. Okay. Bye-bye pare. Pare Jeff. So yan, mga KaTunay. Woo! Grabe. Dito na tayo sa ating hometown. Dito sa Cauayan City, Isabela. Ay, grabe. fifteen hours ride na naman. Woo! Grabe yun. Uh, Ilocos Norte, Pagudpud, Balikan Ride. At syempre, unang-una, maraming salamat sa Panginoon, di ba? Uh, walang hanggang pasasalamat sa Kanya dahil uh, safe kaming lahat na nakauwi. Yan. So, uh, syempre, maraming salamat din sa mga nakasama natin na ngayong uh, ride na to. Ang uh, andyan ng uh, DYablo M C. Ayan, ang uh, grupo ng DYablo M C. Ayan, si uh, Idol uh, Gelen. Ayan, at saka ang kanyang uh, may bahay. So, grabe. Idol yun. At uh, kay uh, B M King. Ayan, maraming salamat po kay uh, Sir uh, J Ski, kay uh, Boss Reggie, at uh, kay uh, Pare Jeff. Ayan, sa mga nakasama pa natin. Maraming salamat po sa pag-invite ng uh, ride. At syempre, uh, walang hanggang pasasalamat sa mga nakatapos na naman panoorin itong ating vlog. Syempre ha, tulad nga ng sinasabi ko sa inyo palagi, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. At hanggat nandiyan kayo, andito si NoelG. Gagawa pa ng uh, marami pang uh, video para sa inyo. Yan. At uh, habang may sumusuporta at uh, nanonood sa atin, asahan nyo yan mga KaTunay. At uh, syempre, pansamantala ko munang uh, tatapusin ng ating vlog dito. At magkita-kita tayong muli sa aking susunod na vlog. Maraming salamat sa suportang tunay, mga kaibigang tunay. Lagi niyong tandaan ha, NoelG loves you ako. Bye-bye!